Yun, uh, magandang araw. Uh, unboxing tayo sa binili nating scope. Ito, uh, na-discover pala to guys. Bali, kadadating lang nito ngayon. Okay. Gamitin natin to sa hunting. Okay, tignan natin guys kung maganda. Ano pala to, ah, ang bili ko rito mga idol, mura lang pero napakaganda. Ayun. Three. Natin idol. Ayan siya. Balot. Tapos, ayun oh. Ayun. Tapos may panlinis. Panlinis ng ano, scope. Tignan natin basahin yan mga idol. Ayan, tignan natin ito. Excited na tayo. Ayan, kabalot, kabalot pa. Yun mga idol. Gamitin natin to sa hunting mga idol kasi yung isa kong scope medyo malabo kasi. Ah, ngayon ito Discovery. Excited na ako gamitin ito. Ayun, ganda. Ganda idol oh. Wow, ganda oh. Hmm. Ano to? Ah, ito yung ano niya. Mga idol, ito yung free niya na ano, dito ata. Yun, mandugtong para humaba yung scope niya mga idol. Yan. Diba? Check natin. Ah, ito siya oh. Yan. Ah. Ah, ayaw mag-focus. Ayun idol ha. sixteen twenty-four by forty-two E O C E. Ayan mga idol, kaya na mag ano kung ano. Lagay natin ng bala to rito, alam ko eh. Okay, ganda idol oh. Tingnan natin. Yun. Bukasan, may bukasan siya oh. Tapos, siya idol.
Ano to? Ayun. Cover niya lang pala. Ayun siya mga idol, oh. Ayan. Tapos ito, ayun, hindi tanggal. Tanggal siya idol. Dito to, idudugtong alam ko eh. Ayan, oh. Ayan natin. Ang ikot nito. Tandaan lang kasi bago. Ayan idol. Yun, ang ganda. Haba oh. Poging-pogi mga idol oh. Yun. Yun siya. Discovery. Ayun. Okay, ang ganda niya oh. Ano lang to idol ah. Dati, mahal to eh. Hindi ko to nabibili kasi mahal to dati. Nag-promo sila ngayon eh. Pumapatak to dati ng ano, mga kulang-kulang six thousand. Eh ngayon, sige mag ano kasi, mag-December na, ano na, magpapasko na. Mura na lang mga idol, mga dalawang libo na lang ang order ko. Ha? Ayun, tapos, yun, gumagana naman idol oh. Adjust. Balik. Okay, ang kabila. Ah, testing natin. Yun. Okay. Ganda idol. Yan. Ito siya oh. Hanggang ano to? Hanggang twenty-four to, ayun oh. Zoom ata to, alam ko. Ito yung zoom. Hanggang twenty-four to, tignan natin kung abot. Ayun, abot. Hanggang twenty-four. Yan. Siya idol oh. Tapos ito, ano to? Ah, yards. Kung ilang yards siya mga idol. Kung kayang abutin hanggang, hanggang ano siya, sagad niya hanggang two hundred yards. O three hundred to. Ah, may zero zero pa eh, oh. Ang ganda. Ganda idol oh. ten yards siya mag, twenty yards siya mag-start. Hanggang thirty, fifty. Ganda idol. Sobrang linaw. Ayan siya mga idol oh. Against the light lang. Pasensya na kayo kung magulo yung video. Ayan siya. Ayan siya. Ah, nabili ko lang ng two thousand. Parang two thousand three hundred. Alam ko ito, lagayan ng bala to mga idol eh. Dito ilalagay yung bala. Tapos ito dito, adjust to rito ng ano, kulay green, kulay, kulay pula. Pag gusto mo manghunt ng gabi.
Ayan siya. Ito ko ng ilang yard ang ano, layo, ayun, umiikot siya. Oh. Gumagana lahat mga idol. Ganda. Excited na ako umuwi probinsya mga idol para pang hunting. Ayun, hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa ano, abang-abang tayo sa vlog natin. Bago natin uh, vlog sa two thousand twenty-three. Kasi ang tagal kong hindi naka-upload. Nabisi ako sa ano idol, sa laban ko dati sa Indon, ano, Indonesia. Hindi ako nakapag ano, vlog talaga. More training ako sa gym tsaka jiu-jitsu. Hindi ako napag-vlog. Ngayon siguro pag uwi ko sa probinsya, maka maka unang unang hunt ko mga idol, papakita ko. So may side cam na ako dun. Maganda rin side cam ko. Saktong-sakto dito yun. Kaya hanggang din nito mga idol, abang-abang na lang kayo. Ah, shout out sa inyong lahat. Salamat sa panonood.